First.
Naghiwalay pa rin na pagamot ko, pero ano rin, pangalawa na naman ulit ngayon.
Okay.
Kaya hinanap na kita.
Ilang manggagamot na napunta mo?
Meron na rin mga ilan.
Tapos, anong nangyari?
Eh, parang bumabalik.
Bumabalik.
Oo.
Sa doktor, galing ka na?
Hindi pa po.
Hindi pa.
Hindi pa.
Oh, wala ka naman sa doktor eh.
Wala naman ako po eh.
Sige, ganito gawin natin. Alis na po yung nilagay sa'yo. Kaya lang, sisigaw-sigaw ka kasi marinig ka ni mama mo.
Pwede ako magpatugtog sa loob.
Hindi, pag nagpatugtog tayo, ano yun eh, isang ano yun eh. Tiisin mo na lang. Pag nagpatugtog ka kasi, makukontra.
Eh, ay yung boses ko, ano na rin, eh, ganito na eh.
Kaya nga.
Eh, oh sige, laban na tayo, dito na tayo eh.
Yun ang desisyon ko eh.
Oo eh.
Kasi pag hindi mo inano yan, tama.
Bababalik?
Ito ah. Pado ito.
Sabi ba siya ka na? Buti ka eh.
Yan na. Ano mo na, tiisin mo na lang, alisin na natin. Sa doktor, pikit. Wala. Duwending itim, dalawa. Nakita ko dalawa. Yan, dalawa. Ito naman ang kulam. Kulam. Sa Torah Repot, Enita Peraratas, sino gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa spiritual na Diyos. Diyos, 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 nakatakutan sa Panginoon, sa Diyos, sa Diyos, Kamara, Elohe sa Bata, Elohe, Aba. Ela, Aom. Tanggalin mo yan, ha? Puh! Tanggalin mo yan, ha? Tanggalin mo, ha? O, dalawang kamay mula sa ulo. Sige. Sige, sige, huwag ka na lumaban sa akin. Pag ano, dalawang kamay. Mula sa ulo. Mula sa ulo. Mula sa ulo. Inuutosan kita. Inuutosan kita. Sige, pag ano, pag ano. Pag ano, pag ano, pag ano. Pag ano, sige, pag ganyan. Sige pa, sige pa, sige pa, sige pa. Sige pa, aswang po ito. Sige pa, sige pa. Sige, baklas, baklas, baklas. Lubayan mo to, ha? Lubayan mo na. Sagot. Ha? Lulubayan mo na? Ha? Hmm? Sige, sige. Sige, sige, tanggalin mo yan. Tanggalin mo, tanggalin mo. Tanggal, tanggal, tanggal. Tanggal, tanggal. Sige, aswang po yan, no? Sige pa. Tumitikop yung mga daliri. Sige pa. Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggal, tanggal, tanggal. Sige pa. Lubayan mo na to, ha? Ha? Sagot. Sagot. Oo. Sige, sige. Inggit galit. Inggit galit. Inggit. Inggit galit. Inggit galit. Ha? Alisin mo, ilagay mo rito, ha? Sagot. Sagot. Ha, aswang. Sagot. Ha? Sige, sige, baklas, baklas. Inuutosan kita. Tingnan niyo po yung mga kamay, oh.
Sige. Sige. Tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo. Lubayan mo to, ha? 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 Lubayan mo, ha? Sige, sige. Kunti pa. Kunti pa. Kunti pa. Sige pa. Ibabalik ko sa lahat na nilagay mo rito sa lalaking to. Walang yaka. Sige pa, huwag ka nagmumusayang aswang dito, ha? Ha? Sige, baklas, baklas. Baklas, baklas. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Kunti na lang. Sige pa, sige pa. Sige, baklas, baklas, baklas. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Huwag mo na pahirapan to, ha? Sagot. Sagot. Ha? Ha? Huwag mo na pahirapan to, ha? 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 Ano? Ha? Tingnan niyo po yung mukha, oh. Huwag niyo pahirapan to, ha? Ha? Ako makakalaban niyo, ha? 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 Kilala mo ko? Hindi. Hindi. O, magpapakilala ako. Ako si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales. Kayo kinain niyo yung mga tao dito, ha? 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 Sige, sige, kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Kunti na lang. Kunti pa. Papatayin kita. Sige pa. Panginoon kong Hesus, aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patayin ko ang gumagambala sa lalaki ko. Sir, ipakita sa mek. Patay. Sir, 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 sir. Upo na maayos, upo na maayos, upo na maayos. Upo na maayos. Sir, upo na maayos.
Thank you po, thank you.
Okay na, pinatay na ako ng
Ay,
Tayo, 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 tayo. Tayo lang, tayo lang. Inom, inom ka. Yung kalahati, i-ano mo. Kalahati lang itira mo. Shout out sa lahat. Andito ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Ito, aswang. Babae. Matagal na siyang ginagambala. Yun nga. Pinatay na ho natin. Pagdasalo natin mga ka-Team Apo na siya tuluyan na gumaling. Shout out sa aking boy Negs. Pinsan ko yan. Kay Sir Tony ng Quezon City, Master Sergeant Tony, at saka kay Sir Brill, kay Sir Joey, kay Melo Legario, kay Yeswa Masia ng Pangasinan, at saka kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin. Magandang umaga.